Guys, no. So mayroon tayo guys na window type aircon, no. So ito po ay non-inverter na 0.75 HP, no. So wala pang 1 HP, nasa 0.75 HP lang siya, no. So ngayon compute natin guys kung gaano ito kalakas kumain ng kuryente or mag-consume ng kuryente. So gamit natin guys yung pinaka watts meter natin. Ayan, no. Ayan. So meron siyang nakuhang 938 or 39 watts. Ayan, oh. 137. Ayan. So sabihin natin nasa 137 watts per hour, no, yung kanyang consumption. So kung i-compute natin guys, no. Compute natin kung magkano yung kanyang consumption, no. Gamit tayo guys ng calculator. So yun na nga guys, no. So compute na natin, no. So ang nakuha natin guys sa ating watts meter ay 937 watts, no. So yun nakuha natin per hour, no. So yun yung na reading ng ating watts meter, no. So tugma naman siya dahil 0.75 lang yung unit natin. So kung i-convert natin sa wattage niya ay nasa 900 to 1,000 watts lang siya, no. So i-convert natin guys into kilowatts, no, para makuha natin kung magkano yung consumption natin. So i-divide natin siya sa 1,000, no. So ang lumalabas, mayroon tayong 0.9 kilowatts per hour, no, ang kinakain ng window type na ito, no. So ang gagawin natin, i-multiply nyo siya kung magkano yung rate nyo sa inyong lugar ng Meralco, no. So ang Laguna kasi guys, ang rate niya ay 11.46 per kilowatt hour, no. So ang lumalabas ay gumagamit tayo ng 10 piso or nagbabayad tayo ng 10 piso per hour kapag tayo ay gumagamit ng aircon na non-inverter, no. So i-multiply natin sa 8 hours. Example, 8 hours nyo ginagamit yung aircon nyo. So sa isang araw, gumagastos kayo ng 85 pesos. So i-multiply natin siya sa 30 days, no, sa isang buwan. Times 30, no, kung araw-araw kayo nag aircon. So ang lumalabas guys ay 2,577 pesos ang inyong babayaran kapag gumagamit kayo ng aircon, no? So kung dalawa yung aircon nyo, so in-expect nyo na na mas malaki yung babayaran nyo. So ito ay isang aircon lang guys, no? So yan. So ito yun sa mga nagtatanong, no, kung magkano talaga ang binabayaran sa kuryente kapag gumagamit ka ng aircon. Okay? Thank you. Bye-bye.